Regarding din sa probe, kasi apparently parang uh, there was a response uh, from some of the congressmen about, uh, yun nga, yung sa, dahil wala nga po kayo ngayon doon. Uh, won't you ever attend the House probe, diba? Parang, is there a chance that you might still appear there or at least, uh, s- uh, kumbaga parang have any other responses uh, in, in response sa sinasabi nga nila na hindi raw po kayo uma-attend doon sa mga ongoing na inquiry ngayon relating to the alleged uh, anomalies during your time no sa DepEd?
Oh, opo. Um, nasabi na po namin uh, doon sa opening statement ko kung ano yung sa tingin ko ginagawa ng House of Representatives. And uh, lahat naman sa mga sinabi ko, meron kaming uh, basihan. At sinabi ko doon na what they're trying to do is try is they're trying to make a case for impeachment. Kasi last year pa yan nila gusto talagang gawin. They're trying to make a case for impeachment. Eh dahil wala silang uh, ebidensya, ang ginagawa nila, nagfi-fishing sila dito sa mga tanong sa loob. Kung maririnig nyo, o di ba mali? Di ba mali? Ginaganon nila yung sumasagot na C O A resource person. And of course, ano lang ba ang rank and file? Siyempre, uh, congressman yung kaharap mo. E di sasabihin mo, oo po, may mali. When in fact, ilang beses na kami sumagot, uh, we are fully cooperating with the audit process and uh, we are answering and filing our comments in all the cases before the Supreme Court. In fact, kung mag-file pa sila ng uh, kaso pa, uh, sasagutin namin yan uh, sa korte, pero hindi doon. Kasi kung gusto nila mag-impeach, huwag nila kunin sa akin sa mga mga uh, mga bias na tanong nila sa akin ang gagawin nilang uh, impeachment. Kanina, um, uh, sa tanong mo kung a-attend pa ba ako, we take it one hearing at a time. So, when we receive an invitation, we study. Una-una, pinapadala siya sa legal, pinag-aaralan namin, dinidiscuss namin uh, dito sa opisina with the with the personnel. And then, tinatanong namin yung mga personnel. Like in the case of uh, this invitation, nakapangalan na sila doon and hindi na pwede ang authorized uh, representatives. So we sit down with them and we ask them, ano ba ang gusto mong gawin? So, depende sa sagot, yun ang sinusuportahan namin. Ako, ako as head of agency, sinusuportahan ko kung ano yung gusto. Um, right now, walang gustong pumunta doon sa kanila. Kasi ang concern ng lahat is yung pamilya nila.
Sa kanila daw sarili, walang problema because they are government employees. So, makakasagot sila. Ang hindi daw nila makontrol is yung paninira sa pamilya nila. At yun ang concern ng lahat ng employees ng uh, dito ng Office of the Vice President. And sabi din ng uh, legal namin, there are valid legal points or legal questions sa nangyayari na hearing, which is the content of the letter to Congressman Joel Chua kaninang umaga. Unang-una doon, yung privilege speech mismo ni Congressman Valeriano nagsabi ng unverified claims. So paano ka magagawa ng hearing based on unverified claims? Hanapin mo muna yung mali, tapos ka mag-hearing. Hindi yung doon mo hahanapin yung mali uh, sa hearing. Pangalawa, ito yung punto ko nung last akong pumunta sa kanila. Nakalagay sa batas, nakalagay sa constitution natin. Inquiry in aid of legislation. Hindi siya gumamit ng investigation. Sabi niya doon, persons, the right of persons shall be respected. Hindi siya nagsabi ng witnesses. Pero pagdating mo sa rules sa loob ng House of Representatives, rules nila in aid of legislation, ginagamit na nila interchangeably. Inquiry and investigation, persons and witnesses. Mag-decide muna sila, ano ba sila doon, korte o hindi? Hindi naman sila korte. Paano ko nasabi na nag, gumagalaw sila na parang korte? Nilagay nila doon. The rules of court are suppletory to these rules. So, ibig sabihin, gumagamit na sila ng rules of court. Ang ginagamit na ginagawa nila doon na is an investigation that is akin to the judicial process na ginagawa ng N B I, na ginagawa ng D O J, na ginagawa ng mga piskal. At uh, ang uh, isa pang punto namin uh, doon uh, sa sulat ay, ano yung pangatlo? Kalimutan ko na. Pahingin tubig, sir. Hmm. Okay. Hmm. Napagod ako sa kakasulat nito kagabi. Ah. Ano oras ito? Pina, pinadala ko. twelve thirty-five A M Ito na. Thank you.
Yeah, yeah, yeah. Ito yung isang punto ko dyan. Nakalagay doon sa Constitution. The rights of persons appearing therein or affected thereby uh, shall be respected. Nakalagay doon. So, ibig sabihin, dahil in aid of legislation lang ito at hindi naman ito uh, prosecution or investigation, ibig sabihin pwede humindi ang tao, di ba? Kasi, aba, ayoko sumali sa pag-craft ng legislation nyo, bakit nyo ako pipilitin? Di maghanap kayo ng ibang resource person. Ang dami namang previous vice presidents dyan. Napakalapit ni former President Gloria Arroyo sa kanila. Yun ang tawagin nila, gawin nilang resource person kung meron talaga silang batas na ginagawa about sa Office of the Vice President. And then ang huli nun is sub judice. Ang daming questions nila na kaparte ng tatlong cases na final uh, sa Supreme Court na dapat hindi pinag-uusapan sa labas ng korte. At um, yung huli, uh, sinabi namin paulit-ulit, nandun kami sa loob ng Commission on Audit. Nag-participate kami sa audit process. Kahit na, kahit na yung audit na yan, dumating lang yan pagkatapos nila na mag-usap ng Makabayan Bloc at ni Speaker Romualdez na atakihin ang confidential funds. Sumasagot pa rin kami kahit alam namin kung ano ang motibo sa audit. So, yes. Anong tanong mo, sir? <laughs> Kalimutan ko.
Uh, yun lang po, ma'am.
Ah, yes, sir.
Next, next, Then, next out of security concern na rin, ma'am, ng ibang O V P officials and employees kung bakit na rin hindi you prefer not to uh, go to the inquiry sa House.
Ah, security, physical security nila, personal, wala naman kaming problema sa security. Ah, wala, wala akong narinig na gano'n, na comment galing sa kanila. Lahat nagko-comment na maawa sila sa mga anak nila.